Magandang hapon mga ka-farmers o paggabi na mga farmers. Ano na ngayon mga farmers, nasa alas 6 na. Katatapos pa lang naligo ng inyong ka-farmers. At ito, nandito na naman ako sa bukid. At <clears throat> pinapaliguan ko itong aking bagong kalabaw mga ka-farmers. Pasensya, ilang araw din akong hindi nakapag-upload mga ka-farmers o nakapag-video dahil yung aking cellphone ay naglalag mga ka-farmers. Hindi ko alam kung bakit. Ipaayos ko muna sa aking mga anak. Mga ka-farmers, yung palang aking isang kalabaw na si Pogi ay tinanggal ko na, pinagpalit ko siya ng isang dumalaga na mistisa. Nasa 3 taon pa lang itong kalabaw na nahanap ko. Nakuha ko siya sa Barangay Heden ng Mexico mga farmers. Mistisa siya mga farmers. At 3 taon pa lang at marunong din siya sa trabaho mga farmers. Eh, hindi naman ako gusto ng mayari na palitan lang kami. Hindi naman ako pumayag. Eh, sabi ko mas malaki si Pogi. Eh, umano naman siya ng sumungsong naman o dumagdag naman siya ng pera mga farmers. Ito, pinapaliguan ko siya mga farmers. Ano, pinapaliguan ko. Malaki naman siya. Hindi naman tayo, kung ngayon garabyado man tayo ng konti, eh kay ganda naman ito mga farmers, eh, babae. Kaya kung ilang taon o isang taon ko pa alagaan si Pogi, hindi naman nanganganak. Ito, mga ngayong <clears throat> February ay pwede nang pabreed dito mga farmers. You know? Maganda rin yung kalabaw mga farmers. Kaya ako pumunta dito, katatapos ko palang naligo at nagsakati kasi ako mga farmers. Dahil nga walang makain yung mga kalabaw, nagsasakati lang kami. Ito, katatapos ko lang naligo. Tinignan ko kung may damo pa siya. Eh, marami pa siyang damo mga farmers. Ano, <clears throat> kasi siya na mga farmers, madilim na. Nasa alas 6:10 na kasi mga ka-farmers. <clears throat> Yo, update ko kayo sa mga mais namin dito ng aking kapatid. Itong mga mais kong ito mga ka-farmers, ako lang yung nagtatrabaho dito, pero itong lupang ito sa kapatid ko. Sa kapatid kong mabait na walang iba kundi ang magsasakang reporter. Yan, ako lang yung nagtatrabaho mga farmers. Ano. <clears throat> Yun lang mga ka-farmers, inuulit ko. Padilim na po at magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-farmers. Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.